Oh no!
Hi mga kapreni! Welcome sa mahiwagang kusina namin. Kabibili lang ng nanay ko ng mantel kapreni, sira na naman. Nakita nyo naman kapreni, may patali pa ang nanay ko. Kaya naman naisipan ko kapreni, ano kaya kung wallpaper muna ang ipakat ko dito? Para maiba naman sa paningin ko, lalong-lalo na sa inyo at nakakahiya naman. Nagulat ako kapreni, ganito na pala ang itsura ng lamesa namin. Napakatagal na kasi nito kapreni, kitang-kita nyo naman, di ba? Huwag niyong isipin na hindi to nililinis. Nililinis naman to kapreni kapag kakatagalan kasi talagang nagkakaganito. Kaya wag na wag kayong bibili ng ganitong lamesa at nanira pa nga. Siyempre, joke lang yan. Walang paninirang magaganap, ha? Hindi na ako nahihiyang mag-video kapreni dahil yung rep napaganda ko naman kahit papano, di ba? Wala nang mga sticker na nakapakat. Pinag-isipan ko talagang mabuti kung anong design ang ilalagay ko dito sa lamesa. Kulay green kapreni, paborito ng nanay ko. Alam nyo na kapreni, pwede ko magayos dito pero dapat sumasang-ayon ang mudra bells ko. Iba talaga nagagawa ng pagbablog mga kapreni. Yung payapa namin kusina kapreni, ginagambala ng pagbablog ko. May pumunta dito yung tita ko, napansin niya meron daw pala kaming bagong rep. Sabi ng nanay ko, hindi bago yan, nilagyan lang ni Mau ng wallpaper. Kasi nagbablog siya. Alam nyo na mga kapreni, itong ginagawa ko ay for the content only lang. Yung pambili ng pampaganda ko kapreni, pinambili ko na lang ng wallpaper. Imbis na ako ang gaganda kapreni, yung lamesa namin ang gaganda. In fairness mga kapreni, hindi ako nahihirapan magdikit dito sa lamesa ng wallpaper. Mas madaling magdikit sa lamesa kapreni kesa sa ref. Bago din pala ako magumpisa sa pagdidikit kapreni, pinatulog ko muna si Ruichi. Kapag may ginagawa kasi ko mga kapreni tapos umiiyak si Ruichi, hindi kinakaya ni Kuya Ken buhatin. Alam nyo naman kapreni, kapag may batang inaalagaan, hindi ka talaga makakagawa ng maayos. Kaya ito, makakagawa ako ng maayos mga kapreni dahil tulog siya. Si Kuya Ken naman, pinababantayan ko baka mamaya magising kagad si Ruichi. Nakita nyo naman yung effort ko mga kapreni. Pagkatapos ko magkabit dito sa malaking lamesa namin, dito naman sa gilid. Lalagyan ko rin to mga kapreni para mas maaliwalas. Mas maaliwalas sa paningin nyo sa video ko. Dito naman kapreni, gagamit ako ng metro dahil trip ko lang. Hindi ko kasi kaya mga kapreni, yung isang tinginan lang, alam ko na kagad yung sukat. Yung sukat ni Daddy Chester, manapa, alam na alam ko kapreni. Oh, nami-miss kita, oh aking Daddy Chester. Gawang maumaw yan kapreni, kahit papano may pagbabago. Pwede na ulit ibalik ang mga kalat ng nanay ko. Dito naman ako magkakabit sa isang lamesa. Tatlo lamesa dito kapreni, pero parang kinukulang pa rin. Lahat ng pwedeng ipatong dito sa lamesa, pinapatong ng nanay ko. Alam nyo na kapreni, bawal ako magreklamo sa nanay ko. Pero ang nanay ko, pwedeng-pwedeng magreklamo sa akin. Huwag na huwag magkakamali magreklamo kapreni, baka masabihan ako ng anak lang kita, magulang mo ko. Ngayong magulang ka na, malalaman mo rin ang sitwasyon ko. Yung anak, bawal magreklamo sa magulang, pero ang magulang pwede magreklamo sa anak. Tama na pagdadaldal kapreni, eto na't naayos ko na rin. Gumanda na lamesa ng nanay ko nang pinagpapatungan niya ng mga abubot niya. Gandang-ganda ako sa ginawa ko mga kapreni. Gumanda kapreni kahit papano.
Napaka-importante ng cup noodles dito, Kapreni. Walang langgam ang nakakalusot dyan, Kapreni. Kung hindi, lunod sila. Sa amin lang kayo makakakita ng ganyan, Kapreni. Sa amin lang. Yung cup ng noodles, Kapreni, na kinakahiya mo sa amin, hindi namin kinakahiya yan. Napakalaking bagay sa amin yan, Kapreni. Maski yung paa ng lamesa namin, Kapreni, dinikitan ko na rin. Inunahan ko na yung mga basher, baka maunahan pa ako. Baka sabihin sa akin, nilagyan mo na nga lang din yung lamesa nyo, bakit hindi pa yung paa? Kahit ano pang tingnan nyo dyan, Kapreni, pulido ang pagkakagawa ko. Paano gagawin, Kapreni? Ginalingan ko masyado eh. Bawal magalit dito, dapat ako lang. Sorry na mga Kapreni. Ito ang kinaganda ng pagmumukha ko, Kapreni, kahit pagod ako, hindi halata. Tama na, Mau Mau, sawang-sawa na kami sa iyo. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga Kapreni.